Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hindi na nga mapipigilan si Rigor dahil porsigido siyang ituloy ang imbestigasyon kaugnay sa di umano'y paglalabas-masok ni Tanggol sa kulungan. Kaya naman pupuntahan niya si Kapitan upang humingi ng update tungkol sa mga bumisitang taga-koreksyonal doon. At sa mga lalaking napadpad sa kanilang barangay na may kinalaman sa paghahanap kay Tanggol. Matapos ito ay pupuntahan naman niya ang nanay ni Enteng upang tanungin kung namukhaan ba nito ang babaeng nag-abot ng pera na galing daw kay Enteng. At kung nakita ba umano nito si Tanggol na kasama ng babae. Malalaman na rin nga ni Rigor ang tungkol sa lalaking nag-iwan ng pera sa kanilang mesa. Dahil sasabihin ni Marites ang tungkol dito na may sinabi sa kanya sina Tinding at Noy na may isang lalaki na nag-iwan ng pera sa kanilang bahay. At hinala ni Tinding at Noy na si Tanggol yun. Kaya naman dito, nagliyab na naman sa galit si Rigor sa kanyang mga nalaman. Kaya't kinumpronta niya si Tinding habang sila'y kumakain. Pilit na pinapaamin ni Rigor si Tinding na magsabi ng totoo at kung nakapag-usap daw ba sila ni Tanggol nang pumunta ito sa kanilang bahay. Kaya naman dito hindi na nakapagpigil si Tinding at sinabi kay Rigor na wala daw siyang dapat aminin dahil hindi naman daw niya nakita kung si Tanggol ba talaga ang nag-iwan ng pera sa kanila. Sa pag-alis nga ni Rigor ay pipilitin naman ni Noy na pag-ayusin sina Tinding at Marites. Ngunit sinabi ni Tinding na bakit niya kakausapin ito. Alam niya umano na sarado na ang isip ni Marites at lagi nitong pinapanigan si Rigor. Di kalaunan nga ay nag-usap na sila, agad na tanong ni Tinding kung bakit sinabi ni Tess kay Rigor. Kaya naman iginiit ni Tess na gusto niya lang daw makatulong sa imbestigasyon ni Rigor at para matapos na rin ang kasamaan ni Tanggol. Sa kabilang banda, napawalang sala na nga si Ben sa kanyang kaso at makakalaya na. At nang palabas na nga si Ben, ay kinausap siya ni Tanggol na hanapin daw ni Ben ang asawa ni Mokang. Kaya naman pumayag si Ben at magbibigay na lang siya ng update sakaling mahanap na niya ito. Ngunit pinayuhan niya si Tanggol na wag nang maghiganti at ituon na lamang ang kanyang atensyon sa ibang babae. Samantala, wala namang kaalam-alam si Olga na pinuntahan ni Ramon at Severino ang istasyon ng tren upang humingi ng mga kopya ng CCTV para mamukhaan nga ang lalaking tumangay kay Mokang. Ngunit iba ang kanyang malalaman dahil makikita nila kung papaano dapat babarilin ni Olga si Tanggol na nakatalikod. Ngunit hinarang ito ni Mokang kaya't nalaman ni Ramon na si Olga ang bumaril kay Mokang. Ngunit hindi niya pa rin mamukhaan si Tanggol.
Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!